Diba?
Yes, oo.
Ikaw.
Okey, iba rin talaga ang kompetisyon ngayon sa showbiz dahil pati na ang vloggers at content creators ay itinuturing na rin mga celebrities. Kaya ang ending, nalalaos, nawawalan ng trabaho ang mga datihang artista.
Mm.
Pero ibahin niyo ang Kim Chiu ha, di ba? Na kaya pa rin makipagsabayan naman sa mga young stars, mapa-fashion man o dami ng endorsements. Bongga rin kasi ang pag-alaga niya sa kanyang sarili at sa career, kaya talagang boom kung boom ito. Sabi nila after man matapos itong P B B collab, ah, edition na to, na naging issue nga because, ah, sinasabi ni Fyang na best batch yun sa kanila.
Oh. Mm.
Tapos yung mga netizens nakisawsaw na, ah, best, best batch daw yung, ah, ano yung eight, P B B eight, best batch daw yung kila Melai, kila Kisses.
Mm.
Pero may mga nagsasabi naman na no one comes close daw sa naabot ng produkto ng P B B na walang iba kundi si Kim Chiu.
Correct ka diyan,
O yung batch niya.
Oo.
oo.
Pero sa totoo lang, yung sa batch ni Kim Chiu, siya ang talagang sumikat ng bonggang-bongga, di ba?
Oo. Mm.
Si Gerald din sumikat din din,
Hindi, papunta nga ako din eh.
Oo,
oo.
Di ba
oo.
Hmm, correct.
sila ni Gerald. Pero mas umangat ang bonggang-bongga yung career ni Kim Chiu.
Kim Chiu,
Oo, sa
Siya yung tuloy-tuloy
sabi niya.
oo, oo,
endorsement, di ba?
Correct.
totoo. Sa
Mga
Oo.
totoo lang ang dami ng mga batang pumapasok 'di ba?
movies.
Mm.
Pero napapanatili pa rin niya ang kanyang
Mm.
At yung iba nga, sabi nga nila, di ba, yung pagiging fashionista, fashionista niya, sa edad thirty-five years old
kasikatan, sa totoo lang. Mm.
Mm-mm.
naman, kung makapanamit naman, sasabay.
Oo. Hindi kasi
Yes.
Di ba, sasabay dun sa mga,
Hindi siya pahuhuli talaga.
young star.
oo, mga young stars ngayon.
Hindi. Kasi ang nangyari kay ano, alam niya na eh, bilang isang artista, kailangan mapanatili niya yung kanya pangkabataan, di ba?
Oo.
Mm.
Siguro meron yung beauty regimen din, di ba?
Pero hindi ko na babanggitin kasi, oo.
Mata niya, ang katawan, sexy, nagwo-workout para sexy siya. Kaya ang ganon.
Correct, correct. Kasi yung mga artistang kasabayan niya, yung mga thirty-five, di ba, yung iba may asawa na,
Oo.
Mm.
tapos hindi na rin ganyan magpo-forma, matured na. Pero ang Kim, di ba?
Mm. Pero siya talaga napapanatili niya, correct.
Grabe, bagets na bagets. Na may mga thirty-five years old pong mga artista na pag nagbihis ng mga bagets-bagets, parang, ano yan?
Parang anong tingin, oh.
Hindi na hindi na
Nagmumurang ano,
Murang kamyas.
bagay, oo. Pero siya kung titignan mo parang bata pa rin, parang twenty-one lang siya, 'di ba?
kamyas, di ba? Oo.
Kasi nga, napangalagaan niya yung katawan niya.
Oo.
Tsaka super kinis.
True.
Di ba yung nag-birthday siya, dinala siya ni Ate Liam niya doon sa ano, fashionista yung dating yung nasa camel-camel ba yun?
Oo. Eto na nga. Mm.
Yung birthday niya,
Mm.
Correct.
nagpictorial. Ang ganda niya doon, di ba?
Oo.
Ang sexy.
Eto, eto na nga, di ba, pagka nagkakasabay sila sa pag-host ni Shuvee, di ba?
Mm.
Mm.
Si Shuvee nagiging guest co-host ni sa It's Showtime. Ano siya? Yung pagiging ba-, twenty-four lang si Shuvee, ah, parang ten years, more than ten years ang tanda ni, ni Kim sa kanya, pero nakikipagsabayan naman.
Ang gap, oo. Oo, totoo. Kaya niya talagang
Di ba?
Kasi alam ni Kim na bilang
makipagsabayan.
Oo.
isang artista, kailangan maganda ka tinitingnan ng iyong na puhunan niya ng
Puhunan yon. Oo.
Number one yun, oo.
publiko, di ba? Kaya marunong siya, ang kutis, ang katawan, lahat, di ba?
Lalo na ngayon, hmm.
Oo, okay. Higit sa lahat mayaman.
O O.
<laughs>